Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, na pag-uusapan natin ngayon is about torque wrenches. Marami kasing nag-comment sa atin kung paano ba ang tamang paggamit ng click type torque wrench. At ito yung ginagamit namin sa shop mga boss. Sa mga click type, ito yung pinakasimple na klase ng torque wrench dahil hindi ito nakakalito. Pero hindi ito yung i-discuss ko ngayon mga boss. Siyempre, yung klase talaga na maraming nalilito. At ito na siya dahil maraming nagtatanong sa akin ito. Ayan, i-discuss ko ngayon at pakinggan yung mabuti mga boss. But before that, kilalanin muna natin yung mga klase-klaseng torque wrench. Una is itong beam or deflecting type, which is ito yung pinakauna kong torque wrench talaga na niregalo ng aking kuya nung nag-graduate na ako ng college. At ang ikalawa is itong dial type or analog torque wrench. So malalaman mo ito agad dahil para itong relo at napaka-accurate ng torque wrench na to mga boss. At ginagamit ito for quality check ng mga engineers. At ang pangatlo is digital type, which is napaka-precise at accurate din at nagbi-beep ito kapag umabot na sa tamang torque. At ang pang-apat is click type. Ito yung most common na ginagamit ng mga mekaniko all over the world. So ang panglima naman is hydraulic torque wrench. So ginagamit ito sa mga malalaking bolts at nut na hindi natin kayang i-torque. At ang pang-anim is slip type. So kapag umabot na sa tamang torque, magdi-disengage yung mechanism niya sa loob at mag-freewheeling na siya. So much for that, ito yung i-discuss natin mga boss dahil ito yung commonly used ng mga mekaniko. So kung builder talaga kayo ng engine, dapat mag-invest kayo sa mga good quality na mga torque wrenches. Dahil kapag mga mumurahin na mga torque wrenches, wala siyang quality standard na approve ng mga engineers. At dahil hindi siya calibrated, maaaring mabali yung mga bolts na hinihigpitan ninyo. So kung makikita nyo sa torque wrench na ito mga boss, dalawa ang kanyang torque scale. At dito makikita natin yung Newton meter na kalimitan talagang ginagamit natin na scale. At dito naman sa side na to is MKGS or meter kilograms. So meron ding iba na foot pounds yung nakalagay, kaya ingat talaga mga boss sa pagbasa ng torque wrench. Dahil tulad nito, walang foot pounds, halimbawa tapos ang nakalagay sa manual is foot pounds ng isang sasakyan, so i-convert nyo lang using Google or calculator na may converter. So kung mapapansin nyo, itong rotating handle niya is may numbering from 0 to 12. So ang unahin natin is Newton meter. So since 42 Newton meter ang pinakamababang torque na kaya nito, dahil depende naman sa laki ng torque wrench, so may mga torque wrench na kaya ng 10 or even 5 Newton meter, depende na sa klase. So kung may torque wrench kayo na ganito mga boss, pwede nyo kunin para sundan itong ginagawa ko. So start yan sa 0, 1, 2, 3, 4 hanggang sa 12 yan. So kung mapapansin nyo ito sa kanyang katapat is 56 yung next. Ayan, 42 dito at saka 56 sa kabila. At dahil nasa 42 yung 0, iikutin natin tong handle at magbibilang tayo. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56. Di ba? Nasa 0 at nakatugma din sa 56. So, ibig sabihin, bawat linya na magkabilaan is magtatapat talaga yan sa 0. So, ang nakalagay dito, ang nakasunod is 70. So, ikutin na naman natin. So, dahil 56 yan, bibilangin naman natin yung bawat guhit. 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. So nasa 0 na siya at nakatapat na siya sa 70. So ganyan lang kadali mga boss sa pagbasa ng torque wrench na naka Newton meter. At syempre, doon naman tayo sa meter kilogram. So i-reset na natin into pinakamababang torque scale which is 4.3 meter kilograms. So magkaiba ito mga boss dahil itong bawat guhit sa rotating handle nito ay 0.1 bawat isa yan. So dahil nasa 4.3 tayo, so ikutin natin 4.4, 4.5, 4.6, 4.7, 4.8, 4.9, 5.0, 5.1, 5.2, 5.3, 5.4, 5.5, 5.6, 5.7. So, ibig sabihin mga boss, yung 0 is nakatapat sa 5.7. So, ganyan lang kadali ang pag-reading ng torque wrench mga boss. Pwede nyo sundan to, pwede nyo ibalik yung video kung hindi nyo pa makuha sa isang panood. At kung umabot ka sa part ng video na to, huwag kalimutang i-share, i-heart, at mag-follow sa ating YouTube channel. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.